Magandang umaga mga mag-aaral sa unang baitang. Narito ang ating aralin para sa asignaturang Math. Pagbibilang ng mga pangkat na may parehong dami gamit ang mga konkretong bagay at pagsulat ng equivalent expression. Halina't panoorin at pakinggang mabuti ang ating bagong aralin. Sa araling ito ay matututuhan mo ang pagbibilang ng mga pangkat na may parehong dami gamit ang konkretong bagay. Matututuhan mo rin ang pagsulat ng isang equivalent expression batay sa mga ibinigay na mga larawan o pangkat ng mga konkretong bagay. Tingnan mo ang mga halimbawa. Suriin mo kung paano ipinakikita ang pagbibilang ng mga pangkat na may parehong dami. Narito ang ating unang halimbawa. Ang bawat isa sa 10 mag-aaral ng Grade 1 Matapat ay nakatanggap ng 2 chocolate bars mula sa kanilang guro. Ilan lahat ang chocolate bars na ipinimigay ng guro sa kanila? Halina't masdan natin ang paglalarawan. Makikita natin sa mga larawan ang mga chocolate bars na ipinamigay ng guro. Makikita sa halimbawa na mayroong 10 pangkat ng tigdadalawang chocolate bars. Bilangin nga natin kung ilang pangkat ang mga chocolate bars. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ilang pangkat ng chocolate bars ang inyong nakikita? Mahusay! 10 pangkat. Sa bawat pangkat, ilang chocolate bars ang inyong nakikita? Tama! Mayroong 2 chocolate bars sa bawat pangkat. Ngayon ay maisusulat na natin ang equivalent expression. Upang maisulat mo ang equivalent expression, kailangan ay alamin mo kung ilan ang bilang ng pangkat at kung ilan ang bilang sa bawat pangkat. Para sa ating halimbawa, Mayroong 10 pangkat ng dalawa. Maaari din nating isulat sa paraang ganito. 10 pangkat ng dalawa at sa wikang Ingles naman na 10 groups of 2. Ngayon, kung paano natin masasagot ang tanong kung ilan lahat ang chocolate bars na naipamigay ng guro. Ganito ang gagawin natin. Bilangin gamit ang skip counting. Dahil may tigdalawang bilang sa bawat pangkat, tayo ay gagamit ng skip counting gamit ang dalawa. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, at 20. Ngayon ay masasagot na natin kung ilan lahat ang chocolate bars na naipamigay ng guro. 20 chocolate bars ang naipamigay ng guro. Ang ibig sabihin ay ang 10 pangkat ng dalawa ay 20. Ang equivalent expression ay 10 pangkat ng dalawa ay 20. Maaari ding isulat sa ganitong paraan. 10 groups of 2 is 20. Narito naman ang iba pang mga halimbawa. Makikita natin sa larawan ang mga pangkat ng lapis. Bilangin nga natin kung ilang pangkat mayroon. 1, 2, 3, 4. Ilang pangkat ng lapis ang inyong nakikita? Magaling! May 4 na pangkat ng lapis. Ngayon ay bilangin naman kung tig-ilang lapis mayroon sa bawat pangkat. Nabilang nyo na ba mga bata? Mahusay! May tig-tatlong lapis sa bawat pangkat. Paano natin isusulat ang equivalent expression nito? Ilan ang bilang ng pangkat? Tama! 4 na pangkat. Tig-ilang lapis sa bawat pangkat? Mahusay! 3. Ngayon ay maaari na nating isulat ang equivalent expression. 4 na pangkat ng 3.
Upang malaman natin kung ilan lahat ang bilang ng mga lapis, ay bilangin natin gamit ang skip counting. Dahil may tigtatlong lapis sa bawat pangkat, ay gagamit tayo ng skip counting sa bilang na 3. 3, 6, 9, 12. Alam na natin ngayon kung ilan lahat ang lapis na nasa larawan. Mahusay! 12. Ang equivalent expression ay 4 na pangkat ng 3 ay 12. Naintindihan niyo ba ang ating talakayan, mga bata? Ngayon ay narito ang isang pagsasanay upang lalo tayong mahasa. Ibigay ang equivalent expression ayon sa pangkatan na inilalarawan. Paano nga ulit ito isinasagawa? Una ay bilangin mo kung ilang pangkat mayroon. Pangalawa, alamin kung ilan ang bilang sa bawat pangkat. At pagkatapos, gamit ang skip counting, ay malalaman mo kung ilan ang bilang sa bawat paglalarawan. Kung ang sagot mo sa unang bilang ay 3 pangkat ng 3 ay 9. Ang sagot mo ay tama. Narito naman ang pangalawa. Ang tamang sagot ay 4 na pangkat ng 5 ay 20. Pangatlong halimbawa. Ang wastong sagot ay 5 pangkat ng 5 ay 25. Narito naman ang pang-apat.
Sagot para sa bilang 1 hanggang 5. Hanggang dito na lamang tayo mga bata. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!